May mga prutas na may mataas na sugar contents na dapat limitahan o iwasan ng mga taong may diabetes. Ano-ano nga ba ang mga ito? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. May iba't ibang klase ng prutas na mainam sa katawan dahil ang mga ito ay nagtataglay ng iba't ibang klase ng bitamina na kailangan ng katawan. Pero may mga taong may sakit na diabetes na kailangang iwasan o limitahan ang pagkain ng mga prutas na ito, lalo na kung hinog na dahil may mataas na sugar contents tulad ng pinya, mangga, saging, figs, dates, cherries, grapes, at watermelon. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Laging tatandaan, ligtas ang may alam. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.